Si Janine Gutierrez ay kilala bilang isang artista na hindi lamang sosyal ang dating kundi mayroon ding elegante at natural na ganda na walang halong pagiging pretensyoso. Ito ang nagustuhan ni Paulo Avelino sa kanya. Sa kabila ng una niyang impresyon na maaaring may pagkamaarte si Janine, natuklasan niya na hindi ito ang totoo. Ayon kay Paulo, nahahawa siya sa tawa ni Janine, at madalas niyang napapansin na napapatawa rin siya kapag nakikita niya ang aktres. Bukod sa kanyang kagandahan, pinupuri rin si Janine sa kanyang talino at pagiging sophisticated sa larangan ng pag-arte. May mga natamong awards at naging matagumpay bilang isang artista at endorser. Subalit sa kabila ng lahat ng ito, may mga nagsasabi na iba ang nararapat para kay Janine bukod kay Paulo Avelino, lalo na't kamakailan ay nalilink si Paulo kay Kim Chiu. Ang ugnayan nina Janine at Paulo ay hindi lang tungkol sa kanilang kagandahan at kagwapuhan. Sa likod ng kanilang mga personalidad at karera sa showbiz, marami pa silang natutuklasan sa isa't isa. Hindi katakataka na napamahal si Janine kay Paulo dahil sa likas na kagwapuhan at sa pagiging tunay niyang sarili kapag sila'y magkasama. Sa kasalukuyan, maraming spekulasyon at usap-usapan tungkol sa kanilang dalawa. Maraming fans ang umiibig sa kanilang tambalan at umaasa na muling magkasama sila sa isang proyekto. Gayunpaman, tila may mga hadlang na pumipigil sa posibleng pagkakaroon ng mas malalim na ugnayan sa pagitan nila. Sa paglipas ng panahon, lumilitaw na may mga pagbabago sa kanilang mga buhay pag-ibig at karera. Hindi maitatanggi na pareho silang may matibay na pundasyon sa industriya ng showbiz at may mga individual na pangarap na nais nilang makamtan. Bukod sa kanilang mga personal na buhay, pareho silang mga artista na kinikilala sa kanilang husay sa pagganap. Ang kanilang mga karera ay patuloy na umaangat at patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa kanilang mga tagahanga at sumusuporta sa kanila. Sa kabila ng mga pagbabagong nararanasan nila sa kanilang mga buhay, nananatiling bukas ang mga pinto para sa mga bagong pagkakataon at posibleng pag-usbong ng kanilang karera at relasyon. Mahalaga para sa kanilang dalawa na manatili ang pagiging tapat at respeto sa isa't isa, hindi lamang bilang mga individual kundi pati na rin bilang mga kapwa-artista na may malalim na paggalang sa bawat isa. Sa huli, ang kanilang pagiging aktibo sa showbiz ay patuloy na nagpapakita ng kanilang dedikasyon at pagmamahal sa kanilang propesyon at sa kanilang mga tagahanga. Hindi malayong mas magbukas pa ang mga bagong oportunidad para sa kanilang dalawa na magdala ng bagong mga tagumpay at pag-ibig sa kanilang mga buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?